Yes, mga boss, mga sir, kaunting kaalaman lang. So dito, paano ba mag-purge ng ammonia sa condenser na hindi masyadong magtatapon tayo ng ano, ng ammonia. So ito, ito yung ating return galing doon sa condenser. So naglagay kami dito ng access valve. <clears throat> So ito yung ating uh, stop valve papunta doon sa ating receiver. Then dito sa ating liquid line, so meron din dito isang stop valve. Then meron din dito uh, charging port valve. So dito. So itong hose, uh, para lang kung gusto niyo mag-purge ng walang ano, so kinabit namin dito. Then yung isang dulo ng kabilang hose ay dito sa ating liquid line. So ibig sabihin, uh, mag-inject tayo ng ating ano, ng ating ammonia papunta doon sa ating freezer. So doon naman sa freezer, imamanual naman natin yung ating solenoid para dire-diretso yung pag-inject ng ating ammonia doon sa ating ano, sa freezer na mismo. So yun, at least eh, nakakuha kayo ng kaunting idea kung paano mag-purge ng ammonia doon sa ating condenser, condenser area papunta doon sa ating freezer. Ito yung tinatawag na transfer ng refrigerant, ng ammonia refrigerant, para hindi masyadong uh, umamoy. Ibig sabihin, kakaunti lang yung tatapon natin, yung matitira na lang doon sa ating hose. Yung the rest ng laman ng ating condenser ay uh, ay eh, babato natin doon sa freezer. Although, ang ating system naman ay ano, uh, pag nagpatay tayo, so papump down muna tayo. So ibig sabihin, kakaunti na lang yung laman ng ating system kasi may impact yan dito sa ano pag nag-pump down sa ating receiver. Then yung matitira doon, yun yung ating i-inject doon sa ating freezer. So yun mga boss, mga sir, at least eh, nakakuha kayo ng kaunting idea para kung paano mag-purge ng ammonia ng uh, walang masyadong hassle, walang masyadong amoy at walang masyadong itatapon na ammonia sa ating system. So ibabalik din natin doon sa ating system yung ating pa-purge. So yun, maraming salamat po at uh, God bless po.